Ating tatalakayin ang pokus ng pandiwa. Ito ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o gawa. Narito ang mga halimbawa tulad ng tawa, langoy, takbo, padyak, at sayaw. Narito ang mga pokus ng pandiwa. Una, tagaganap o aktor. Ano nga ba ang tagaganap o aktor? Kapag ang paksa o simuno ng pangungusap ang tagaganap ng kilos, sila ay tinatawag na tagaganap ng pandiwa. Ito ay maaaring tao, hayop, o bagay o isang aktor na gumaganap sa isang akda. Sumasagot ito sa tanong na sino ang gumagawa ng kilos? Halimbawa, naglalakbay si Bugan patungo sa tahanan ng mga Diyos. Sumunod na halimbawa, tumalima si Psyche sa lahat ng gusto ni Venus. Ikalawa, layon o goal. Ano nga ba ang layon o goal? Kung ang layon ay siyang paksa o binibigyan diin sa pangungusap, ito ay ang layon o goal. Sumasagot din ito sa tanong na ano ang pinag-uusapan sa pangungusap. Halimbawa nito ay pinag-uusapan ng mga tao ang kaguluhan sa kanto. Isa pang halimbawa, ipinagmamalaki ni Mang Tisoy ang karangalan ng anak. Pinaglalaanan o tagatanggap.
Kung ang tao o bagay na nakinabang sa resulta ng kilos ng pandiwa ang paksa ng pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na sino ang tagatanggap o receiver ng kilos. Narito ang mga halimbawa. Ipinagluto ni Ina ang paboritong ulam ni Bunso. Ipinagbalat ni Pedring ng hipon si Anita. Ikaapat, kagamitan o instrumental. Ano nga ba ang kagamitan o instrumental? Ito ay tawag sa instrumento o kasangkapan sa pagsasagawa ng kilos na isinasaad ng pandiwa. Sumasagot ito sa tanong na ano ang ginamit na kasangkapan sa pagsasagawa ng kilos. Halimbawa, ipinantali niya ang lubid sa puno upang hindi maitumba sa paparating na bagyo. Halimbawa, ipinampusta niya ang natitirang salapi sa pag-aakalang dadami ito. Narito ang mga pagsasanay.